Mga idol at kabayan, super good news! Ikalawang Typhon mid-range missile system on the way na sa Pilipinas. Wow na wow! Ito yung sinasabi natin, mga kabayan. Wala man tayong kakayahan tulad ng ibang mga bansa, pero dahil sa tulong ng ating mga kaalyado tulad ng Amerika, mas lumalakas pa ang ating bansa. Armed Forces of the Philippines, ikinalulugod ang ikalawang Typhon missile na parating na sa Pilipinas. China, sinayang ang offer ng Pilipinas. Ngayon, dalawa na ang Typhon mid-range missile na magiging problema ng mga Tsekwa. Apat na barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at dalawang barko ng Philippine Coast Guard nasa Bajo de Masinloc namigay ng supply para sa mga mangingisdang Pilipino. Limang barko ng China Coast Guard, isang barko ng People's Liberation Army Navy at apat na Chinese Maritime Militia ang nasa palibot din ng bahura, pero hindi ito nakialam o nangharas sa mga Pilipino. Nakabantay naman ang isang P-8A Poseidon ng Amerika sa Bajo de Masinloc habang sakay nito ang mga media mula sa Pilipinas. Ilag ang mga China dahil baka mahuli cam na naman sila. Ipinakita naman ng mga reporter ang loob kung paano minomonitor ng Amerika ang iligal na mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. tinawag ang 10-dash line ng China na isang kathang-isip lamang at kasinungalingan. US Central Command, ipinakita ang ika-10 araw na tuloy-tuloy na strike operation laban sa mga Houthi sa Yemen. Matapos ibasura ng Pilipinas ang apela ng China na alisin ang Typhon missile sa bansa, Trump administration inaprubahan ang pagpapadala ng ikalawang battery ng Typhon mid-range capability missile sa Pilipinas. Wow na wow! Ayan na sa mga nagdududa kung talagang seryoso ang Amerika na depensahan ang Pilipinas, ito na ang patunay. Naririnig nila ang hinaing at kahilingan ng mga Pilipino na paramihin pa ang ganitong malalakas na sistema sa Pilipinas. Ikinalulugod ng Armed Forces of the Philippines ang ulat na ang United States Indo-Pacific Command ay magpapadala ng karagdagang battery ng mid-range capability Typhon missile sa Pilipinas. Dagdag pa ng source, ang nasabing mid-range capability ay on the way na sa Pilipinas. Ayon naman sa tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Francel Margareth Padilla na the more, the merrier. Mas maraming military asset, mas maraming magagamit ang Armed Forces of the Philippines para sanayin ang mga sundalong Pilipino. Ikinatuwa naman ng Philippine Army ang magandang balitang ito upang mapabilis ang pagsasanay ng hukbong katihan. Ang unang mid-range missile system ay idineploy ng Amerika sa Pilipinas noong buwan ng Abril taong 2024 bilang kabahagi ng Joint Military Training, ang Salaknib at Balikatan Exercise. Isang pagpapakita na ang Trump administration ay nakatutok sa ginagawang panghaharas at pangbubuli ng China sa Pilipinas. Nagkamali talaga ang China, mga kabayan, dahil binigyan na sila ng offer ng gobyerno ng Pilipinas ngunit hindi nila ito tinanggap. Ngayon, dinagdagan pa ito ng Amerika para i-pressure ang China na baguhin ang pag-uugali nito sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, Amerika kaliwat kanan ang ipinapakitang puwersa sa Middle East at sa Indo-Pacific region. Ito na ang ika-10 araw ng pagbomba Ng US Navy sa mga Houthi sa Yemen. Ipinakita ng Amerika ang paglipad ng mga jet fighter nito upang salakayin ang mga kalaban. Lumipad ang mga FA-18 Super Hornet mula sa USS Harry Truman Nuclear Aircraft Carrier na inyong makikita sa video. Ipinakita din ng US Central Command ang paglipad ng mga armadong F-15 Strike Eagle na nagpapatrol sa US Central Command Area of Responsibility. Isang maling hakbang ay siguradong sabog ang aabutin ng mga kalaban. Amerika ipinakita sa China na handa nitong tulungan ang Pilipinas upang protektahan ang dapat ay para sa mga Pilipino. US Navy P-8A Poseidon kasama ang mga Pilipinong reporter lumipad at nagsagawa ng Maritime Domain Awareness at Maritime Patrol sa himpapawid mismo ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa unang pagkakataon, ipinakita ng US Navy ang kanilang operasyon sa West Philippine Sea upang patunayan na hindi nagbibiro ang Estados Unidos sa kanilang pangako sa Pilipinas na tulungan ang bansa, lalo na sa issue ng seguridad. Sa araw naman ng seremonya ng pagbasbas ng mga bagong kagamitan ng Western Command, Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. muling bumanat sa China. Tinawag ng kalihim ng depensa ang sobra-sobrang pag-aangkin ng China sa buong South China Sea, kabilang na ang West Philippine Sea. And I quote, "The biggest fiction and lie," unquote. Sa madaling salita, ang 10-dash line na sinasabi ng Chinese Communist Party ay isang kathang-isip lamang at isang kasinungalingan.
There is only one country now that wants to disrupt it, which directly affects us, and that is the Chinese Communist Party, of which all of us are against. Even ASEAN, much as they would like to claim, no ASEAN country accepts the legitimacy of that 10-dash line, because that is the biggest fiction and lie that can be sold to any right-thinking person.
Sinigundahan ito ng tagapagsalita ng Philippine Navy. Ayon kay Philippine Navy spokesperson, ang 10-dash line ng China ay isang joke o biro, walang katotohanan at walang legal na basihan.
Is a big joke designed for entertainment purposes. It has no legal basis. It is absurd. It is beyond normal human understanding. There are different audiences that could be the target of releases like this. Number one could be the internal audience of the Chinese Communist Party in order to provide a strong narrative to support their grip on power. It could be the Filipino population. It could be the international audience. Suffice it to say, we have a lot of international jurisprudence that would support the stand of the Philippines. We have the 2016 Arbitral Tribunal ruling. We have our constitution. It is very clear that Palawan is part and parcel of our archipelago. Pronouncements like this by a foreign power should be taken with a grain of salt. It is not even worthy to provoke a laugh from anybody. It only shows the level of understanding No one is laughing at their joke.
Lumipad din ang isang eroplano ng BFAR para magsagawa ng maritime patrol kasunod ng paglalayag ng apat na barko ng BFAR at dalawang barko ng Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc para magbigay ng mga ayuda sa mga mangingisdang Pilipino na nangingisda sa lugar. Namataan ng BFAR na lima sa mga barko ng China Coast Guard, isang barkong pandigma na may bow number 574 ng China at apat na Chinese Maritime Militia ang nakapalibot at nagmomonitor sa mga mangingisdang Pilipino at sa mga barko ng Pilipinas malapit sa Scarborough Shoal. Namataan din na naglagay ang China Coast Guard ng floating barrier sa bukana ng nasabing shoal upang hindi makapasok ang mga bangkang dimotor ng mga Pilipino. Isang helicopter ng People's Liberation Army Navy naman ang lumipad at sinundan ang eroplano ng BFAR na posibleng ito ay sakay ng People's Liberation Army Warship 574. Sa kabila nito, naging matagumpay pa rin ang supply mission ng mga otoridad ng Pilipinas para sa mga mangingisdang Pilipino.
To show the Filipino people, besides of the bullying activities ng China, the national government is still protecting the interests of the Filipino fishermen. Just like yesterday, walang bullying na nangyari dito, walang pang water cannon, walang harassment na ginawa. But what we did yesterday is to show the Filipino people na there were 26 Filipino fishing boats na nangingisda sa Bajo de Masinloc. It is being escorted by four Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and dalawang Philippine Coast Guard vessel. These types of news are not about the bullying activities of China, but showing the Filipino people that we are still supporting the Filipino fishermen and standing up for our sovereign rights in the West Philippines.
Laban Pinas.